Surprise!
Sabi nila, wag na daw pansinin masyado. Madali namang mauto ang mga Pilipino. Pera lang ang katapat. Akalain mo yun, pera lang talaga ang katapat. And the rest of the story ay alam nyo na. Ang nakakatawa dito sa Pinas, parang circus lang. Nakakatawa. Kasi mahilig sa mga gantong storya ang Pilipino. Nakakaaliw. Sabi nila, wag na daw pansinin masyado. Madali namang mauto ang mga Pilipino. Pera lang ang katapat. Akalain mo yun, pera lang talaga ang katapat. And the rest of the story ay alam nyo na. Ang nakakatawa dito sa Pinas, parang circus lang. Nakakatawa. Kasi mahilig sa mga gantong storya ang Pilipino. Nakakaaliw.
Uh-oh.
Oh my gosh!
Thank you.
Goodbye.